Hi Yanto Nation! Welcome to this video. So sasagutin ko lang ang isa sa matagal ng request dito sa YouTube channel ko about sa Global Premier, kung ano ba yung masasabi ko dito sa platform nito. So pag-uusapan natin dito kung ano nga ba yung perspective ko dito sa platform nito. So this is pure opinion base sa alam ko kung paano nag-work yung advertising platform at yung network marketing system. So base sa experience ko sa platform na ito at kung paano nag-work yung Global Premiers, masasabi ko, in my opinion, nakikita ko na ito ay isang pyramid scheme. So meron akong mga dahilan kung bakit ko nasabi to. Unahin natin kung competitive ba yung serbisyo ng Global Premier. Bakit ko ito naitanong? Kasi yung mga bonus at earning potential na sa isang MLM business, hindi naman nagsisimula dyan kung bakit nasasabi ng isang platform o isang negosyo o isang MLM business ay isang pyramid scheme. No, saan nagsisimula yan? Nagsisimula yan sa produkto o serbisyo na ino-offer ng isang negosyo. Ang tanong, bakit ba tayo nag-a-advertise ng isang offer, ng isang produkto, ng isang serbisyo, ng isang o negosyo natin? Una ay para mapalawak po yung brand awareness. No, mapalawak natin yung mga makakita o makakaalam ng produkto o serbisyo o kung ano may ino-offer natin sa mga taong interesado. No? Pangalawa, magkaroon ng sales. Pangatlo, mapakita sa mga tao, sa mas madaming tao, sa mas malawak na tao kung gaano kaganda yung offer natin. At pangapat, magkaroon ng long-term relationship sa customer. So itong apat na dahilan na ito ay connected sa quality traffic at genuine leads. Yan yung basic na dahilan kung bakit tayo nag-a-advertise para makakuha ng quality traffic at genuine leads. Ngayon, bakit ba natin pinag-uusapan ito? Anong kinalaman nito sa Global Premier? So ito po yung tinitingnan ko para masagot ko yung tanong na competitive ba yung offer ng Global Premiers para pasukin ng mga advertiser itong platform nito. Bakit kailangan ng mga advertiser? Kasi ito dapat yung bubuhay sa Global Premier o dito dapat nakafocus o nakasentro kung paano kikita ang mga member. Kasi once na lahat ng pumapasok dito ay nakafocus dun sa earning potential na kasama sa offer ng membership, magiging cycle lang ito, kapatid, na lahat ng papasok dito ay para kumita ng pera at hindi para gamitin yung serbisyo. No, kumita saan? Sa direct commission, sa powerline matrix, sa infinity bonus at iba pa. Ibig sabihin, kung walang totoong advertiser, mauuwi lang na ang focus ng tao dito ay mag-recruit ng tao para kumita. At darating yung araw na wala na magre-renew ng membership dahil walang totoong advertiser o hindi sila kumikita sa panonood ng ads o pagbisita sa mga ads. Nakikita ko na hindi ito competitive dahil halos lahat ng pumapasok dito ay para sa earning potential na ang focus ay pag-recruit ng tao. Kahit na ako, na advertiser, hindi ko pipiliin na mag-advertise dito kasi Kasi kapag nag-advertise ako sa Global Premiers ng negosyo ko, ng offer ko, o ng produkto ko, serbisyo, para ako nag-alok ng pagkain sa mga taong busog na busog na. So, ganun ko po ito nakikita. No, para sa akin, kasi advertiser din ako, mas pipiliin ko na mag-advertise dun sa mga platform na pwede kong i-target yung totoong customer. Kasi dito, nakikita ko na walang magiging customer dito. Mamaya, papaliwanag ko sa iyo kung bakit. Isa pang dahilan kung paano ko nasabi na hindi ito competitive ay dahil dun sa impression at yung ad credit na makukuha mo dito sa Global Premiers. Nakikita ko na hindi ito nagbibigay ng totoong value. Bakit? Dahil hindi po guaranteed na makakuha ka ng totoong engagement o leads base naman ito sa experience ko sa paggamit ng kanilang ad campaign. The pangalawang dahilan kung bakit ko nasabi na ang Global Premiers, in my opinion, ay isang pyramid scheme. So matagal na po ako nagsusulat ng blog o ng content sa website ko simula pa noong 2016. Yung pamamaraan kung paano kumikita ang mga members sa traffic income sa Global Premiers, tinatawag po itong incentivized traffic. Okay, ano ba yung incentivized traffic? Ito yung klase ng traffic na pumupunta lang ang mga tao sa website mo para makuha yung incentives o yung bonus o yung kita. Kumbaga, yung papasok na traffic sa website mo, hindi genuine na interesado doon sa ads. Okay? Interesado sila doon sa kita na makukuha nila sa Global Premiers. Sa madaling salita, hindi totoong engagement. Okay? Katulad din yan sa tinatawag na spam traffic. So madalas po itong ginagawa noon pa, okay? No, ang pagkakaiba lang ng spam traffic sa incentivized traffic, ang spam traffic gawa ng bot o ng computer program para i-bloated ang database ng isang website o mag-offer ng isang malware o ng scam o kaya naman mag-click ng link sa isang page. Pero dito sa incentivized traffic, ito yung mga totoong tao pero hindi sila bumibisita para sa offer o sa content, kundi para lang sa profit na makukuha nila doon. Ito yung sinasabi ko na parang nag-offer ka ng pagkain sa mga taong busog na busog na. So, ganun po yung idea nun, kapatid. Once na nag-advertise ka o ginamit mo yung advertising platform ng Global Premier. Ngayon, kung isa akong advertiser, bakit hindi ako mag-advertise sa ganitong klase ng advertisement platform? Una ay dahil wala itong totoong engagement. No, pangalawa, meron itong epekto sa website mo. Base kasi sa nakaranasan ko, pwede itong ituring na spam ng search engine at traffic manipulation na pwedeng makapagpababa sa SEO ranking ng website mo. Malaking epekto po yun kung isa kang website owner na nagbi-build ng traffic galing sa SEO na para sa produkto o serbisyo mo. Ibig sabihin, bababa yung ranking ng website mo sa mga ganitong klase ng advertising platform at malaking epekto po yan kung ikaw ay isang website owner. So kung ang isang advertising platform ay nag-o-offer ng incentivized traffic, Isa pong red flag yan, kapatid. Okay, pangatlong dahilan kung bakit ko nasabi, in my opinion, na isang pyramid scheme ang Global Premiers. Okay? Kasi nakafocus ang lahat ng pagkakakitaan nila sa recruitment. So mayroon tinatawag na traffic income dito sa loob ng Global Premiers na pwede kang kumita ng $0.2 sa bawat panonood mo ng video o pagbisita mo sa isang website. Dito, kung ikaw daw ay free member, pwede kang kumita ng $20 a day sa task na gagawin mo, which is traffic income yun, kapatid. No, bibisita ka sa isang page o manonood ka ng video, kikita ka na doon. Kung ikaw naman ay paid member, pwede kang kumita ng $50 a day sa paggawa ng task. So isa yan sa pinopromote ng mga member ng Global Premiers. Ngayon, yung traffic income po, kikita ka lang dito depende sa availability ng ad campaign. Okay? Kapag walang available na ad campaign, hindi ka kikita dyan, kapatid. So dito pa lang sa offer nila na $20 a day o $50 a day para sa paid member, hindi na po totoo yan. Bakit? Dahil mas madami yung member na nag-aabang ng ad campaign kaysa doon sa mga member na gumagawa ng ad campaign. Kaya mas mabilis maubos yung mga ad campaign, kapatid. Ngayon, kung wala itong traffic income at walang mga advertiser na mag-a-advertise sa loob ng Global Premier, ang bukod tanging pagkakakitaan mo lang dito ay sa pag-recruit ng tao. 85% na pagkakakitaan mo dito ay mauuwi sa pagre-recruit ng tao. Bakit? Dahil walang totoong advertiser na pumapasok. So, ibig sabihin, kung hindi ka marunong mag-recruit ng tao, wala ka rin kikitain dito, kapatid. Kapag marami ka nang na-recruit na tao at yung mga tao na yon ay magre-recruit din ng tao, doon ka lang kikita ng malaki dito sa loob ng Global Premier. Pang-apat na dahilan kung bakit ko nasabi na ang Global Premiers, in my opinion, na isang pyramid scheme ay dahil sa lack of transparency. Bakit ko ito nasabi? Base sa kanilang PDF presentation, sinasabi ng Global Premier na ang user ng platform na ito ay pwedeng kumita ng pera na hindi nagre-recruit ng tao. Questionable ito, kapatid. Bakit? Dahil halos lahat ng profit na makukuha mo dito ay galing sa recruitment system.
So kung pupunta ka dito sa compensation plan nila, makikita mo na halos lahat ay galing po sa recruitment yung pagkakitaan. Like for example, itong direct commission na pwede kang kumita ng $10 to $100 kung paid member ka. Sa free member naman ay $5 to $50. Dito naman, pwede kang kumita ng $0.5 kung ikaw ay marketer at depende po yan sa level. Kapag nabuo mo tong matrix na to, pwede kang kumita ng 4,000 sa marketer. Pag dito sa Premier naman, $16,000 kapag nabuo mo yung matrix. So ito yung sinasabi nila na pwede kang kumita sa spillover kahit wala kang invite. Meron pong hangganan yung kapatid. Like for example, kung nasa dulo ka na, yung pangako na yan hindi matutupad. Pwede kung sigurong nakasali ka noon pa, bago pa sila mag-launch, pwede kang kumita. Pero sa ngayon, hindi na. Kung hindi nag-i-invite yung mga taong nasa taas mo, hindi ka dito kikita. Pag hindi nag-renew yung mga taong nasa baba mo, hindi ka kikita ng monthly dito, kapatid. Itong Global Powerline Matrix, hindi rin yan totoo, kapatid. Depende pa rin yan sa dami ng nai-invite na nasa taas mo. Pero kung lahat kayo ay naghihintay ng spillover, hindi ka dyan kikita. So lahat po yan recruitment talaga yung pag-uusapan. Infinity Member Bonus, recruitment pa rin. Kikita dito. Infinity Subscription Bonus, recruitment pa rin. Leadership Rank Incentives, recruitment pa rin. Okay? Sa Premium League, recruitment pa rin yan, kapatid. Okay? So lahat dyan, kapatid, ay recruitment pinag-uusapan para kumita.
So doon pa lang, hindi na sila transparent, okay? Isa pang dahilan kung bakit ko nasabi na lack of transparency dahil kiniklaim nila na totoong tao ang makakapag-view ng ads. Pero base sa experience ko, wala pong evidence na magsasabi na yung traffic na makukuha mo ay quality traffic o genuine leads. So isa yan sa pangako na ginagawa ng typical na pyramid scheme, pero hindi malinaw yung proseso o sistema kung paano nangyayari. Ngayon, ito yung mga dahilan kung bakit nasabi ko, in my opinion, na ang Global Premiers ay isang pyramid scheme. Ulitin ko lang yung mga dahilan at kasama sa mga red flag para sa isang advertising platform. Una ay focus sa recruitment, okay? Red flag po yan. Pangalawa, nag-o-offer ng incentivized traffic. Ang ganitong traffic ay walang halaga dahil ang hinahanap ng mga advertiser ay real engagement, quality traffic at genuine leads. Okay? Pangatlo, masyadong maganda yung pangako kung paano kikita pero hindi naman maganda ang serbisyo. Okay? Pangapat, lack of transparency. Panglima, walang totoong advertiser. Pang-anim ay spammy tactics at SEO manipulation. So yan yung anim na red flag sa isang advertising platform na nakikita ko dito sa Global Premier at para masabi na isang pyramid scheme. Ang review natin dito, ang Global Premier ay kailangan nating iwasan at hindi magandang i-promote sa mga tao. Ngayon, ikaw naman yung tatanungin ko, ano yung masasabi mo sa platform nito? Nakikita mo ba na maganda ang pagkakakitaan na ito? No, pwede mong i-comment sa baba ng video nito kung bakit mo nasabi na maganda at paano mo nasabi. O ikaw naman yung naniniwala na ang Global Premier ay isang scam na kailangan nating iwasan. So comment mo sa baba ng video na to kung bakit mo nasabi para mabasa ng mga makakapanood ng video na to kung ano yung opinion mo about sa platform nito. So dito nagtatapos ang topic natin ngayon. Hanggang sa muli. So I'm Neil Yanto. Bye-bye!